So ayun, what's up guys? Meron tayo ngayong R S one hundred. Ang issue nito ay namumugak daw. Dinala sa atin ng ating tropa na si Joshua. So ayun, nakita ko agad namumugak daw. Focus na agad ako sa gasolina. So pag drain ko ng gasolina kanina, tubig na yung lumalabas. Kasi kaya yun ang inuna ka guys. Nakit, napansin ko na itong takip niya ng tangke. Wala na siyang takip sa susian. So pag nauulanan niyan, dyan, nang, dyan papasok ang tubig. Wala nang iba siyang papasukan. So sobrang dami ng tubig kanina. Napakadami. So yan. Diyan lang naman siya papasukin. Wala siyang magandang garahe, kaya siya pinapasok, nauulanan siya sa labas. Eh wala tong takip. So may tendency talaga na pasukin niya ng pasukin. So ang daming tubig talaga na, na, na-drain ako. Kaya pala siya namumugak at ayaw magtuloy ang andar. Ito yung na-drain ko. Ito na-drain ko na din siya, tong tangke. May nakita tayong to takip. Tong yung lock sa tuti. Sa tuti pump. Ay, tuti pump. Sa tangke. Sa tangke ko siya nakita. Ito ay lock sa tuti. Katulad nito. Yan, lock ito. Siguro pagka nagsasalin siya, napapasama to. Tapos ito yung na-drain na natin na gasolina. Kita ba? Ayos ko lang. Meron pa rin siyang natira ngayon. Dami. Focus ko lang guys ha. Yun oh. Kita nyo ba? Hindi kita. Ayos natin. May mga nadaan lang kasi. So ayun guys. Ito yung na-drain ko na. Focus lang natin. Ba't ayaw mag-focus? Ayun. Pansin nyo ba? Ayun. Yan. Lalo na dun sa mismong carb. Sa mismong carb niya. Napaka puro tubig na yung lumabas. Kasi ang tubig guys, ang tubig ay puro pailalim. So yun ang unang pupunta sa carb. Yun ang unang pupunta sa carb. Ito, napakadaming tubig kanina. Pagtagas nito, puro tubig ang tubig ang lumabas. So ayun guys, uh, papalitan na namin to. Sure naman na hindi na to mamumuga kasi nakita na natin yung problema. Ganun lang guys, pag nakita nyo tong walang takip, palitan nyo na agad. Bili na agad kayo sa Shopee, meron yan. So yun lang, pag naka-encounter kayo nun, ayun lang ang gawin nyo. Yun lang, salamat. Peace.
So yun guys, okay na to. Di na namumugak. Tuloy-tuloy na ang andar niya.